Malapit na tayo sa pugad mga kapispis, doon sa may putol na kawayan. Silipin natin kung andyan pa ba yung itlog. Malapit na tayo mga kapispis. Silipin natin doon kung hindi ba nawala. Sana andito pa sila mga kapispis. At nandito pa nga kasi naglilimlim yung inahin. Ayan siya mga kapispis sa kawayan na putol. Hindi pa siya lumilipad. Ayun. Tingnan natin mga kapispis yung itlog niya. Ayan. Siguro mga one week pa mga kapispis at mapipisa na yan. Ito mga kapispis, parehas na fertile yung dalawang itlog at hintayin na lang natin kung kailan mapipisa. Meron din pala akong dalang leg band mga kapispis. Kulay green, dalawang piraso para dun sa dalawang inakay na ngayon ay nasa ten days na at ngayon lang natin kukunin. Siguro mahaba na yung kanilang balahibo at baka lumipad na. Pasok tayo dito mga kapispis. Ito tayo dadaan. Baka meron pa tayong makitang ibang pugad. Ito mga kapispis, naalala nyo pa ba yung dating mga inakay na kinuha ko sa pugad na to? Ngayon meron na namang nagpugad, merong dalawang itlog oh. Ayan. Dati na may pugad to mga kapispis at yung mga inakay eh, kinuha ko at nandun na sa akin ngayon. Ngayon nadaanan natin ay ginawan ulit ng pugad. Yan mga kapispis. Uh, siguro mga nasa five days pa lang yan. Kasi nung huling daan ko dyan eh wala pang itlog. Hanap pa tayo mga kapispis.
Dito ulit tayo mga kapispis sa punong ito eh palaging ginagawa ng pugad. Ngayon meron na namang ginawang pugad na bago pa lang at wala pang itlog. Ito siya mga kapispis. Ayan. Dito sila laging nakapwesto. Ngayon meron na namang ginagawa at subaybayan na lang natin kung magkakaitlog ba sila dyan. Hanap pa tayo ng iba mga kapispis at papunta na tayo dun sa may dalawang inakay. Malapit na tayo sa pugad mga kapispis at mainit na. Alas dose ngayon ng tanghali. Tingnan natin kung andito pa ba yung dalawang inakay. At sa nakikita ko, isa na lang yung natira. Nawala yung isa mga kapispis. Ito siya mga kapispis. Isa na lang yung natira. Halos tatlong araw hindi ko nabalikan. Kaya hindi natin alam kung napano na siya. Alright mga kapispis, kukunin na natin to. Baka mawala pa ulit. At ayun, lumipad nga. Ayun siya mga kapispis. Hindi ko alam kung saan pumunta. Bigla nawala. Baka makita ng aso ko at baka kainin. Hanapin ko muna mga kapispis. Ayan pala siya mga kapispis. Nandun sa may sanga. Pero akmang lilipad na naman. Ayan siya mga kapispis. Ayan. Ayan siya mga kapispis, oh. Ayan siya. Hulihin ko muna mga kapispis. Ayan siya mga kapispis. Maliit pa yan pero lumilipad na. Sa ten days old pa lamang yan. Ayan siya mga kapispis at mataas na yung kanyang lipad. Ayan siya. At nahuli ko na siya mga kapispis. Pero yung isa niyang kasama o kapatid niya, di natin alam kung saan na napunta. Baka lumipad na o baka nahulog nung mga nakaraang araw. Kaya siya na lang mag-isa yung naabutan natin.
Dito yung pugad nila mga kapispis. Ayan, nawala na. Kinuha ng aso ko. Hindi ko na pala lalagyan ng marking na kulay green mga kapispis. Hanapan ko na lang ng ibang kulay pagdating ko sa bahay. Kasi pag magkapatid, pares, parehas sa kanan yan. Dalawang piraso. Kanan nilalagay ko, magkaparehas na kulay. Pero pag ano, pag, pag mag-isa lang, ibang kulay ang ginagamit ko. Dapat walang kapares para hindi ako malito. Yan mga kapispis. Hanap ulit tayo ng iba. Baka meron pa tayong makita na mga bagong pugad. Yan mga kapispis, wala na tayong nakitang pugad at pauwi na muna tayo. Doon na naman tayo maghanap banda sa amin. Tingnan natin kung may mga pugad pa dun. Dito mga kapispis, may nakita akong pugad dito na bago lang at andyan yung inahin naglilimlim. Meron na yatang dalawang itlog. Ayan siya mga kapispis. Ayan siya lumipad. Ayan mga kapispis. May dalawang itlog na mga kapispis at bagong gawa lang. Siguro mga nasa tatlong araw pa lang yan dyan. Dito na tayo sa huling area natin mga kapispis. Uh, uh, lugugin ko lang ang loob ng mangroves na to. Baka meron akong makitang pugad. Papasok na tayo mga kapispis. Baka sakali na meron tayong makitang pugad dito. Alright mga kapispis, wala akong nakitang pugad sa area na to. Kaya palabas na tayo at pauwi na. Siguro lalagay ko na lang na leg band dito yung dalawang kulay green kaliwat kanan, para remembrance doon sa nawala niyang kapatid. Palabas na tayo mga kapispis at pauwi na.
So hanggang dito na lang siguro yung video ko mga kapispis. At salamat sa panonood mga kapispis. Advance Happy New Year. And thank you para sa pagsubaybay sa aking mga video na ewan ko ba kung may kwenta o puro kwento lang. Alright mga kapispis. Alright.